Uwi na kami ni Papi guys. Sinusundo niya ako. Andun yung bako ko. Andun kasi yung motor ko. Ah. Papi! Hoy! Hoy! Papi! Papi! Diyan ka na! Tapos sa kabila naman pagkatapos nito guys. Grabe yung trabaho. Ito may bayawak oh. Papi oh! Ito papi oh! Ito oh! Na, na, kita niya yun. Na, na. Hala. <laughs> Hala. Hala. Hala ka. Sige nga. Sige nga. Kitang gilas ka nga. Lulusong talaga yan guys. Sige nga. Eh, kaya naman pala eh. Sabi malalim to eh. Tingnan natin. Lusong niya yan. Go, papi. Go, papi. Pag ako nahulog dito, yun. <laughs> Banglid. Para. Ula. Dulas. Sana yun. Wala na, paps. Pag lumutang yan. Bangin kasi. Sana yun. Sumakit pa yung tagiliran kung hindi ka mahulog guys. <laughs> Hindi ka tayo pwede makaano dyan ah. Napakaano kasi. Tayo nakaharang. Sana yun. Grabe. Magpapakita ang gilas na naman sa si Papi. Sana kaya yun? Halika na, Papi. Papi! Wala yan. Dito yan sa baba. Hindi yung motor ko. Grabe ah. Wala. Lagot sana yun. Maliit pa naman yun. Ito yung trabaho ko guys.